Bibigyan kita, oo. Yes.
Maliligo na ako.
Ah, Dad! I want something. Dadalhin lang pinadeliver ko muna. Ano?
Oh. Favorite ko?
Yes, from Shobidoo.
Shopee.
Yes. Alam naman sa Shobidoo, di ba, mga premium ano.
Ah, premium quality cakes.
Yes. Di ba favorite ko yan?
Travis Scott.
Mm-hmm. Tignan mo, you can change the ano pa logo.
Ah, Travis Scott.
Yes.
Thank you.
Ito pa naman, hindi ka ba happy sa isa? Dalawa. Dalawa yan. Number one. Ganda diba? Color blue. Oh, favorite color mo, blue.
Travis Scott din.
Color blue. Ganda diba?
Thank you.
Tignan mo, di ba, ano ba ito? Two laces pa ito.
Ito, ang partner ko.
Pink, blue, black. Diba?
Sa Shopee.
Yes. Yung premium cakes dun eh.
Thank you.
Ganda diba? Happy ba? Happy ba?
Oh, happy ako. Thank you, thank you.
Eh, happy ba ganyan yung face?
Hindi, happy ako, happy ako.
Hindi nga.
Ano nga?
Ano nga rin yan, no?
Ibang blue yung gusto ko eh. Alam mo naman yun. Thank you, happy ako. Thank you, ma'am. Thank you.
Ano ba blue yung gusto mo?
Thank you.
Baka parang hindi ka masyadong happy. Dalawa yan, dad eh.
Kaya nga sa Shopee ko nga galing, in order mo. Thankful naman po at grateful naman ako na binibigyan mo ko. Pero okay lang, thank you, ma'am.
Ba't hindi ka masyadong happy yata?
Eh, syempre, iba yung gusto kong blue eh.
Ano ba bang blue mo? Ito na yung blue na gusto mo. Kala mo ba nakalimutan ko?
Ano man?
Kala mo ka mabruang ha? Alam mo na kung ano yan.
Alam.
Okay, wait lang. Kunin ko ah. Dad! Happy birthday! Bubro ka na naman kasi baka mamaya mapanaginipan mo na naman yan.
Swerte ako sa asawa ko, brew up, brew up, sarap. Ano ito, ma'am?
Oh, ilan lang yan ha? 6 boxes muna ha? Okay. 6 boxes muna ako.
Ay.
Happy ka na.
Yes!
Oh, okay na yan ha?
Thank you madami. Yes.
Happy ka na dyan.
Yes!
Pagbibigyan na kita.
Yes! Magbibigyan mo ako?
Yes! Pagbibigyan kita, oo.
Magbibigyan mo ako?
Yes.
Maliligo na ako.
Ah, maligo ka na.
Maliligo na ako? Maliligo mo ako?
Pagbibigyan kasi kita eh.
Pagbibigyan na ako! Pagbibigyan na ako!
Ayan na yung blue na gusto mo.
Brew up. Gamitin ko kasi pagbibigyan mo ako, maliligo na ako.
Yes!
Yun!
Bigyan kita.
Yun! Yun! Swerte na sa'yo.
Sabi naman.
Mami, hindi ko na ako ha. Love you.
Happy ka na ha?
Apo, love you.
Okay.
Bibigyan ako ni Mami. Maliligo tayo ng malala. Pagbibigyan tayo ni Mami. Yes! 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 Mami, kala ko. Sabihin mo, naligo pa naman ako. Naligo na ako. Kaya naman pala eh. Nag-collagen body na naman siya. Napapasarap tulog mo talaga pag yan iniinom mo eh. Tingnan mo, para ka ng AI oh. Sa sobrang ganda ng kinis ng balat mo. Fresh na fresh araw-araw ay tulog ka. Kaso tinulugan mo ko. Sabi ko pagbibigyan. Kala ko lang makakaisa na ako. Yes, yes ka na.
Tulog na.
Ayos, okay. Ang bango ng bibig mo, ma'am, ha? May collagen, ah. Sleep na daw. Pagbibigyan daw. Okay, ah. Boss Joe, baka naman! <laughs>